So ayun mga idol, good morning. Bali isang mapagpalang araw sa ating lahat. Panibagong vlog na naman tayo. Bali yung content natin mga idol, ito, dito tayo sa mga palay, palayan. Sinong nakaraan mga idol, nakita ko maraming tikling dito na nag, ano, nagtatakbuhan sa gilid. Bali
Steel clashes, twilight.
magano tayo, silo. Maglalatag tayong silo mga idol. Ito gagamitin natin, oh.
War bear hopes flag high.
Yan.
March through fire, never shy.
Yan. So ayan.
Drums pound in our hearts.
Bali kukuha tayo ng ano mga idol.
Charge into fray, leave fear apart.
Ito. Lidda. Kukuha tayo dito pang gawin nating stick sa silo natin. Yan.
Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight, face come and fight. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Battle rages, we'll never yield. March to light, spirit sealed. Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight, face come and fight. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight, face come and fight. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.
Yan mga idol, makapaglatag na tayo ng silo. Bali pangalawa na to. Yan. Baka sakaling may mahuli. Bali marami sila dito mga idol. Diyan yung mga balahibo nila oh. Ah, mga balahibo tsaka mga bakas nila. Bali lagyan natin ito ng dalawa mga idol. Maglatag pa tayo ng isa dyan. Yan. Stay tuned. Ayan. Pangatlo natin. Pangatlong silo. Ayan. Bali dito tayo nag-silo mga idol kasi wala nang ibang mataguan yung mga tikling. Hindi dito lang oh. Eh, malinis na to. Nari, naani na tong lahat oh. Yun. Bali ito ka, kakaani lang to kahapon. Sigurado yung mga tikling lumipat dito. Kaya dito tayo naglatag. Stay tuned lang mga idol. Update na lang ulit. Ayan mga idol. Ayan, pang-apat. Pang-apat natin. Ayan. Mga idol, pang-lima. Pang-lima natin. Bali, naglagay tayo ng naglagay tayo ng tanda mga idol para hindi tayo malito. Para alam natin kung saan nakalagay yung mga trap natin. Stay tuned. Ayan, maganda tong pwesto na ito mga idol. Oh. Bali, dyan talaga siya nag ano. Ayan. Lagyan natin ng isa dyan. Ayan, bali naglagay tayo ng isa dyan. Ayan. Sakaling may mahuli. Stay tuned.
Across the sand.
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom.
So ayun mga idol, magandang hapon. Bali papandaw tayo ng ano, silo. Bali kaninang umaga mga idol, hindi na tayo nakapag-video ng paglalatag natin. Kasi masyadong hahaba yung video. Ayan. So samahan nyo ako mga idol. Yan, dyan tayo mag ano, magpapandaw. Yan. Stay tuned. Yan. Let's go. Bali, meron tayong nilatag dito mga idol. Dito. Yan. Uy, uy, may gumagalaw mga idol. Uy, huli, huli, huli. Uy, huli. Nahuli tayo mga idol. Ano? Huli, huli. Stay tuned, kunin ko lang. So, ayan mga idol, nakaisa na tayo. Rock, rock. Bali, tignan pa natin dito. Bali, marami pa tayong latag dyan mga idol. Nasa fifteen yata yung latag natin. Yan. Unang kuha natin mga idol. Unang silo. Kuha agad. Yan. Bali, bu- bukas. Maglagay din tayo dyan bukas. Kasi yung mga ganitong ibon, mga raw-alak saka yung mga tikling kabayo. Maano sila, gala. Hmm, may pakubo oh. Maraming ibon dito mga idol. Yan. Stay tuned lang mga idol. Update na lang pag may makarating na tayo sa mga silo natin. Tingnan pa natin yung isa doon. Sa may gubat. Sakaling may huli. May mga ano doon oh. Bato-bato.
Meron tayong nilatag dito. Uy, kuha mga idol. Kuha na naman. Oh. Kaninang tanghali siguro ito nakuha. Oh. Basang basa na siya oh. Ayan, nakadalawa na tayo mga idol. Stay tuned. Kunin ko lang. Ayan, bali nakadalawa na tayo. Yung isa, kaninang tanghali pa siguro nakuha. Kasi basang-basa na oh. Rock-rock din. Yan. Stay tuned, bali marami pa dun. Sana may mahuli pa yung andun. Yan. Bukas, lagyan ulit natin dyan bukas. Tsaka yung dun sa gilid dun. Yan. Stay tuned lang ulit mga idol. Update na lang pag andun ulit tayo sa trap natin. Yan. Bali malapit na tayo. Hindi pa tayo naglatag sa palayan na to mga idol. Sana may mahuli pa yung ibang trap natin dyan. Oh. Delikado, may nag-ano ng, kala, ng baka dito oh. Baka nakita na yung mga trap natin dyan. Kung may nahuli yan tapos nakita nila, wala na. Baka kinuha na. Maganda sana ito mga idol. Kung wala ganong tubig. Matubig kasi kaya hindi makita yung bakas ng mga ibon. Uy, ano yun? May trap ba tayo dito? Gumagalaw dito ah. Hindi ko nalagyan yung hindi ko nalagyan ng tanda yung ano natin dito mga idol. Trap natin. Mahirap ano eh. Malalaman na lang natin yan pag nakakuha. Gagalaw. Hindi ko nalagyan ng tanda. Oh, eh, ito pala. Ito. Ay, wala. Matubig kasi. Kaya mahirap na ito.
Ayan. Wala, nandyan yung isa. <coughs> Dalawa. Yung alam ko tatlo yung nilatag natin dyan eh. Dalawa. Dalawa yun ah. Alam ko tatlo yun. Ayan. Dito, parang may nilagay tayo dito eh. Bali, naglagay na tayo ng tanda dito. Dito banda. Parang meron dito ah. Wala. Ay, wala. Wala. Dito. Yan yung tanda natin ah. Sakaling may naligaw. Hop. Wala. Wala. Dito muna tayo. Dito muna tayo. Uy, pakubo. So yun mga idol. Yan. Stay tuned mga idol. Update na lang pag nasa trap ulit tayo. So ayun mga idol. Bali tapos na tayo nagpandaw. Yan. Bali tingnan ulit natin bukas. Bali nakadalawa lang tayo mga idol. Dalawang rock-rock lang. Yan, okay na to pang ulam natin. Hapunan. Yan. So yun mga idol. Bali dito ko na tatapusin yung video natin. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat sa suporta. Sa mga solid supporters, maraming salamat sa inyo. Sa mga silent viewer. Yan, sa mga bagong subscriber natin, salamat sa inyong lahat. Yan, so hanggang dito lang video natin mga idol. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa panonood. See you next vlog mga idol. Thank you.